Kasi feeling talaga ng tao, pinipili nyo lang talaga yung or pinepersonal lang ninyo. Panahon ni PRD, wala namang mga ganitong demandahan eh. Panahon naman ni PRD, madami rin naman bumabatikos sa Congress, daming bumabatikos sa Senate, daming bumabatikos sa presidente, wala namang pinakulong yung presidente.
Pagkakalat ng deliberately false information o willful misrepresentation. Sa mga nakaraang pagdinig, naungkat nga ang komentaryo ng SMNI host na si Eric Celiz tungkol sa umano'y 1.8 billion pesos na travel fund ni House Speaker Martin Romualdez. Nakuha niya raw yan sa isang source sa Senado na ayaw niyang pangalanan. Dahilan kaya siya kinontempt kahapon. Pati kapwa niya SMNI host na si Lorraine Badoy kinontempt din dahil naman sa pagsisinungaling tungkol sa advertisers ng SMNI. Ikalawang nasilip na paglabag ng Swara Sug Media Corporation ay ang nasa Section 10 o ang pagpapalit ng may-ari ng hindi ipinaalam sa Kongreso.
Nakalagay po dito, failure to report to Congress such change of ownership shall render the franchise ipso facto revoked. Meaning, automatic ho na i-revoke na yon. Hindi lang po nasilip ng Kongreso, but this falls within sa violation na po nila.
Isa pang nilabag umano ang Section 11 ng prangkisa na minamandato na dapat i-offer ng kumpanya ang at least 30% ng kanilang outstanding stock. Nito lang 2019 nang i-renew ang prangkisa ng nabanggit na korporasyon. At
Na ang tanong, 2019, ni-renew yan. Bakit na-renew? Eh sinasabi naman nung abogado na nung ni-renew yan, ito na yung setup. So bakit ngayon nyo lang nakikita, bakit noon hindi? O, so na kanino yung pagkakamali nun?
Kung tutuusin, ang tatlong paglabag nila sa prangkisa ay sapat na para automatic na bawiin ang kanilang prangkisa. Pero hindi raw ito gagawin ng Kamara.
Binibigyan na nga natin sila ng tsansa, no?
Binibigyan ng tsansa, paano? Anong tsansa yung ibinigay nyo kung ikinulong nyo na yung resource person nyo? Anong tsansa yung ibinigay ninyo kung yung isasagot lang nila sa mga tanong nyo, yes or no? Hindi tsansa yun, sir.
Dito nakasaad dun sa prangkisa ipso facto revoke, but para to be fair, no?
Wow, nakakahiya naman. So parang <laughs> yung mga tao pa yung unfair, gano'n. So parang hindi pala kayo unfair, to be fair, dapat matanggalan na sila kagad pero pinagpapaliwanag nyo pa rin sila or binibigyan nyo pa rin sila ng time to explain. Eh, or baka naman talagang whatever the outcome is, whatever happens, eh baka naman talagang you should resort to revoking their franchise.
Talaga ha? So nagbigay pa kayo ng chance na yan? Magsasalita nga lang yung mga resource person, hindi nyo pinagbibigyan, sinisermon na ninyo, nagbigay pa kayo ng chance? Alam mo, ano mga congressman ha, sa totoo lang, ito lang po, para sa ano lang ha, para sa akin lang ha, matatakot pagka nag-invite pa kayo ng mga susunod na mga sa mga hearings ninyo, matatakot lahat ng resource person na pupunta dyan. Ang problema, kapag ka ikaw ba pinatawag ng Congress, pwede kang hindi magpunta. Kasi kung halimbawa ako pinatawag ko dyan in aid of legislation, pwede ba akong hindi pumunta? Ayaw ko makipag-cooperate? May karapatan ba ako na ganun? O bawal na din yun? Pag pinatawag ka nila, eh kailangan magpunta ka. Ganun ba yun? Ay, Diyos ko po. Oh, sige, sige.
Sa SMNI will go to the proper process.
Kahapon, inaprubahan na rin ng komite ang resolusyon na inuudyok ang National Telecommunications
Actually, maganda tong tanong ni Florin ha. Maganda tong tanong ni Florin Caizu. Kung mawawala ba ang franchise ng SMNI, magmumura ba ang mga bilihin? Ang buwis ba ay bababa? Uunlad ba ang Pilipinas? Mawawala po ba ang krimen? So ang ibig sabihin nito, mga bossing, ito pong ginagawa nila ngayon is self-serving. Ito pong ginagawa nila ngayon is para mahinto na yung mga bumabatikos sa kanila, mawalan na ng platform na legal. Ang susunod na ire-regulate ng mga yan, yun na pong ano, yun na pong mga social media vloggers. Yan na ang susunod yan. Pag nagawa na nila yan dito sa media, natira na lang yung mga aso nilang mga media, ang susunod naman nakakanain yan, yan tayo na. Yung mga nagpapahayag na sa social media. Ayan na. Kasi ngayon, kontrolado pa nila. Kontrolado nila kasi local yan. Paano ang YouTube at ang Facebook na ang may-ari ay nasa Amerika? O baka sa susunod, kaya kung mapapansin ninyo si ano noon, si Grace Poe, gusto niyang ipasara, ipaban ang Facebook sa Pilipinas, remember? Kasi hindi nila kontrolado yung social media. O kaya yung kaya nilang kontrolin, which is yung yan, yung mainstream media na ang prangkisa ay sa kanila manggagaling at their mercy, o eh, yun yung kaya nilang ano, yun yung kaya nilang basagin. Yun yung kaya nilang ano, yun yung kaya nilang kumbaga gamitin para mapatahimik nila yung isang network. Papayag ba tayong gawin sa atin yan, mga boss? Sabi niya. Ako, hindi. Pero, ang tanong, nag-like na ba kayo? Baka ayaw niyong pumayag na gawin nila yan tapos like and share lang, hindi niyo pa magawa. Ha?
So tayo, hindi tayo papayag, mga bossing. Oh. Supposedly, dapat huminto na tayo sa nakita natin kay Ka Eric. Dapat huminto na tayo, pero dito nga sa Pilipinas, ang tao, ang Pilipino lalo't lalo, lalo mong tinatakot, lalo mong sinasakal, lalong nagpupumiglas. Lahing Pilipino ay lahing matatapang kahit anong mangyari. Lahi tayo ng palaban. Sabi ko nga sa inyo, tatlong lahi na. Yung sumakop sa atin, ang Espanyol, 300 mahigit na taon. Nagtagal sila pero hindi sila nagtagumpay. Oo. Kaya yan ang lagi ninyong iisipin, mga bossing. But anyways, balik.
Communications Commission o NTC na suspendihin ang operations ng SMNI. Ipagpapatuloy naman ang pagdinig sa susunod na Lunes, December 11.
Bakit pa ipagpapatuloy yung ano? Bakit pa ipagpapatuloy yung hearing? Eh, sinabi na ni Congressman Philip Pimentel na lumabag sila dun sa tatlong rules. So what's the point na sila ay pumunta pa dyan para <laughs> ipagtanggol pa yung kanilang mga sarili? So, sinasabi ni Pimentel na meron kayong nilabag na tatlo. Kung kayo nagsasabi na automatic revocation yun, i-revoke nyo na. Simple, i-revoke nyo na. Bakit nyo pa kailangang pabalikin sila sa Lunes? Kung yun din naman ang suma total dahil sabi nyo nga may nilabag sila. So ibig sabihin, pwede pa ba sila na mag-operate kahit na meron silang nilabag na tatlo according sa inyo? Pwede pa ba nilang i-keep yung franchise nila kahit may inilabag silang tatlo? Kung ang sagot oo, di ibig sabihin, hino-hostage nyo talaga sila. Kasi dapat ano kayo eh, dapat adherence, yun yung importante. Meron kayong nilabag, batas yan, hindi tayo dapat walang exemption. Pag may nilabag kayo, it's either canceled ng isang taon or totally mawala na yan. Bawiin na. As simple as that, para kapag ka tayo naman may nakitang violations sa ABS-CBN, GMA, sa TV5, eh ano din natin, ipapakita rin natin at ilalabas din natin at ipapasa natin yung materyales sa Congress. Baka sakaling pwedeng tanggalin na rin nila yung prangkisa ng mga yan. Kasi diyan mo makikita na ano sila na kaya nilang alam mo yun, i-implement or hindi implement. Mantakin mo, sinabi niya na may tatlong violations. Tapos binibigyan niya pa ng pagkakataon. O, hindi ba? So ibig sabihin, pwede nilang, oh, ano, susunod ba kayo sa amin o hindi? Kasi kung hindi kayo susunod sa amin, meron kayong three rules na hindi sinunod. So, kung hindi kayo susunod sa amin, babawiin na namin prangkisa nyo. Pero kung mangangako kayo na kayo ay susunod, eh sige, operate kayo. Baka may mga ganun.
Di ba?
Sinubukan namin kunin ang panig ng SMNI pero
Anyways, yan po ang balita tungkol dyan.